Kung maraming mga basura pa lang dun sa mga estero, eh alam nyo na yung saan yung puntahan yan.
Wow! Ganito kalinis ng estero dito sa Binondo, Manila. Dati yung basura dito halos gabundok. Kapag uh, tinignan mo, pwede ka na maglakad. Dito lang yan sa ilalim ng iconic bridge na Binondo Intramuros. Atin ding pasyalan itong ilalim ng tulay dahil uh, di ba natapos na yung phase four ng Pasig River Esplanade. Marami nagtatanong dito kung ano doon yung gagawin at kung ano pa yung pwedeng gawin dito sa kabilang side naman, Binondo area.
Nandito na tayo ngayon sa Pasig River Esplanade. Ang papunta natin ngayon kabayan itong estero. Ang nagkukonekto papuntang Estero de la Reina hanggang palabas dito sa Pasig River. So it, ito po yung one of the clean esteros dito sa Manila. At talaga namang uh, ang laki ng pinagbago. So dito tayo magsisimula sa Binondo Intramuros Bridge. Uh, from Intramuros, diretso to ng Binondo. Ayan. Ganda nitong tulay na ito, no? Bukod sa nakakatulong pa to sa traffic, eh instant pa pasyalan pa siya, no? Ano? So yung estero nandito lang pagka labas natin dyan, bago pagka-exit nitong ramp nitong tulay, makikita na natin dyan. Ito po yung Binondo Pumping Station. Yung mga tubig, dito rin dadaan yan. Dito, wow, talagang wala kayong makikita nga kalat dito. Zero dumi. Ayan na, ito na. Ito, kanan pabalik ng Quindem Paredes. Alright, so nandito na tayo. Alam nyo dito kabayan, itong estero na to dati. Yung ilalim niyan, puno ng mga informal settlers dati. Tapos yung mga basura, dito lang tinatapon. Ay, itong metal fence, oh, nasira na lang. Kinahoy din eh. Dati meron talagang bakod dyan para hindi sila magtapon dito ng basura. Wala problema, sinisira din nila para yun, ibenta. Yun, para makatapon sila ng basura dito. Pero ngayon, ang laki ng pinagbago eh.
Talagang masabi mo hindi pinabayaan itong ispan na estero. Diba, ang ganda, no? Ha? Tsaka priority ng Manila ngayon itong pagtatanggal ng mga obstruction. Lalo na yung mga basura na panahon naman ngayon tagulan. At ikaw buong ko din, hindi sa Manila, pati Metro Manila din. Hmm. Kita mo? Dati pag nandito ka lang, maamoy mo yung basura eh. Eh, diretso pumping station and then pabalik ng Vela de la Industria naman yan. Ah, masabi niyo kabayan, di ba talagang yan yung bilis kilos? Dati yung mga basura dito, lumulutang. Pwede ka na maglakad sa dami ng basura. Tapos hindi mabilang. Ngayon kung meron man mga siguro pakaunti, halos wala eh. Bilang na lang. Pati yung ilalim dyan, wala na rin nakatira dyan. Oh. Yan yung binabantay nila. Alam niyo kabayan kasi marami tayong tulay mga nakikita dito sa Manila eh. Literal na ginawang bayan. Magulat ka lang ilang taon. Ngayon naman wala oh. Ayan, binabantay ng mga barangay dito yan eh. Gabi-gabi. So, so itong Binondo Intramuros Bridge, ito yung isang exit niya. Ito po yung pumping station dito sa Estero de Binondo. Dati yung basura ito, gabundok. Halos sa uh, naiipit dyan sa flood control gate eh. So ito yung labasan niya diretso sa Pasig River. O tingnan mo, di ba? Kung maraming mga basura pa lang dun sa mga estero, eh alam nyo na yung saan yung puntahan niyan. Diretso sa Pasig River. After Pasig River, Manila Bay. Kaya nagugulat na lang kayo pag namasyal kayo sa Dolomite Beach. Pag panahon ng bagyo, di ba? Halos sa yung basura doon, napupuno. So maraming mga estudyante nagpa-practice. Lalo na pag uh, break time. Ito kasi dito, eh, hindi mainit. Parang siyang may silungan sa taas. Oh. Yan, yan yung pinakabubong niya, di ba?
Ito yung nabanggit natin kabayan, kapag ma-develop to dito, mas uh, magbenepisyo yung mga uh, turista, lalo na yung mga estudyante. Uh, ngayon kasi kung ma-develop to dito, siguro antayin pa yung Pasig River Esplanade. Naiikot. Kasi di ba hanggang doon na sa may Arroceros Park to eh. Ayun, yung next na gagawin dito na naman. Ano? Ito kasi mas malawak eh. Saka di masyadong mainit.
At yun po yung update natin dito sa estero de Binondo, Manila.
Diba, ang ganda no? Ha?
So, malaki yung pagbabago dahil
Saka priority ng Manila ngayon itong pagtatanggal ng mga obstruction.
mga inaction agad. Kasi may binanggit na din si Yorme, bago mga estero dito sa Manila.
Lalo na yung mga basura na panahon naman ngayon tagulan.
Lalo na mayroong mga obstruction, mga nakatira ng mga barok-barok.
At ikaw buong ko din, hindi sa Manila, pati Metro Manila din.
Oo, marami talaga dito sa estero, sa ilalim ng tulay ngayon.
Kita mo? Dati pag nandito ka lang, maamoy mo yung basura eh.
Uh, mabigyan ng relocation, ma-demolish para mas, mas maayos. Kasi ang um, isa din problema ng mga estero dito sa Manila, mga
Diretso pumping station and then pabalik ng Vela de la Industria naman yan.
number one na yung pag merong mga nakatira, iwasan na hindi na rin sila nagkakaroon. So hopefully mas makikita ang Manila.
Ah, masabi niyo kabayan, di ba talaga yan yung bilis kilos? Dati yung mga basura dito, lumulutang. Pwede ka na maglakad sa dami ng basura.